Hello, hello mga idol. Ito tayo, tayo nagayat muna ng sibuyas, bawang at sili. May lulutuin kasi tayo ngayon mga idol. At siyempre mga idol, tayo ay nag-iinit na ng mantika sa kawali mga idol. Antayin lang natin uminit mga idol bago natin ihulog ang ating mga lulutuin. At ito naman mga idol ang ating binabad na baboy. Minarinade natin to mga idol ng halos mahigit isang oras para naman manuot yung lasa ng kanyang pagkamarinade sa lasa ng karne mga idol. Eto na mga idol at tayo nagigisa na. Inuna natin muna yung bawang niya mga idol, pina-brown brown muna natin bago natin isinunod ang sibuyas. At yan nga mga idol, inihulog na natin ang ating lulutuing baboy. Atin munang igigisa-gisa mga idol para kahit pa paano lumambot-lambot mga idol. Siya nga pala mga idol, isang kilong baboy yan. Medyo bumaba naman ngayon ang presyo ng baboy mga idol at three hundred pesos. So, dati talagang mataas. Sa bagay, yung three hundred mga idol, mataas pa din. Atin munang tatakloban yung mga idol para maluto siya. At ito na mga idol ang ating niluluto. Malapit na to sa katotohanan mga idol. Ay siya nga pala mga idol, bago ko malimutan, eh, ako'y magpapasalamat muli sa inyong lahat. Sa aking mga followers, sa lahat na sumusuporta sa ating ginagawang mga pagbablog, sa ating mga non-followers na patuloy na nanonood ng ating mga videos, eh maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Itong ating niluluto mga idol, yan ay pinakuluan natin ng matagal na matagal nang sigurado nating malambot. Kahit matanda ang baboy mga idol ay lalambot. Kayang-kaya nating palambutin. Ayan na mga idol, konting oras na lang yan. Oh, ganun nyo, talagang siguradong madaming uubusin kanin niya mga idol. Ang lutong yan ni idol, yan ay punong-puno ng pagmamahal mga idol. Ang luto natin yan. Ay siya, God bless us all sa inyo mga idol. At pa-like and share and follow. Maraming salamat sa inyo and bye-bye! Peace out!